Yan, yan. Ugat niya. Hi mga ka-greeners! So for today's video, I would like to share with you on how to grow roses from cuttings in an easy way. Kaya samahan niyo ako at nang may matutunan kayo sa video na ito. Tara! Hi mga ka-greeners! So ito na po ang ating mga rose cuttings. Ang gagawin lamang natin ngayon ay puputulin ito. So ipapakita ko sa inyo kung paano. Pero bago ang lahat, uh, isingit ko muna itong ating pag-unboxing dahil gusto ko lang ipapakita sa inyo kung ano itong nabibili ko. Matagal na kasi ako ditong nag-aasam nito na sana magkaroon din ako ng ganito. Yeah, ito na po. Ang nabili ko is neem oil at saka Castile soap. Diba napakahalaga ng bagay na ito dahil gagamitin natin ito sa ating mga tanim. Kaya papakita ko sa inyo mga ka-greeners kung paano nila binabalot. Wow! Kita nyo? May pa-freebie pa si supplier. Sabi niya, thank you for shopping with us and for supporting micro-entrepreneur. We highly appreciate your good feedbacks. Hope to do another transaction with you again soon. Na po. Ayan na po, di ba? Balot na balot. Yes po. Balot na balot yung ating neem oil at saka Castile soap. Nabibili ko nga pala ito, ang, ang dalawang ito, sa N G Merchandise. Ilalagay ko na lang ang kanilang shop dahil satisfied ako, support agad sa kanilang product. So, bubuksan lang natin.
Siya nga pala mga ka-greeners, dapat kung puputol kayo ng mga rosas, dapat yung matatanda na para stable na yung stem niya. Dahil kapag bata pa, talagang madali siyang malalanta. Dapat yung matatanda na yung kukunin nyo at saka itatanim. Mag-iiwan tayo ng ibang dahon para may pagkain pa rin sila o tinatawag na photosynthesis. So, i-slant lang mang natin mga ka-greeners. Ito, slant na. Meron ako ditong six liter na plastic container. So, puputulin lamang natin ito mga ka-greeners. Binutasan ko na. Ayan. Para may daluyan yung tubig. So, bubutasan lang natin ito. So, hindi ko pinutol lahat para may pantakip siya. Ganyan.
So, lagyan natin ng buhangin. Yes! Buhangin ang nagamit natin dahil proven na ito, dahil subok ko na ang buhangin sa pagpapatubo ng mga cuttings. Ayan. Tapos, ating babasain. Pagkatapos ma-absorb na,
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out.
walang hangin na papasok. So, ayan. Hindi na kailangan ito diligan mga ka-greeners dahil magmo-moist ito. So, ilalagay lamang natin ito sa mga shady na lugar o sa mga hindi naaarawan. At pagkalipas ng fifteen days, I'm sure may makikita na tayong mga ugat nito. Sana mga ka-greeners ay may natutunan kayo sa video na ito. At kung gustuhan nyo ang video na ito, huwag sanang kalimutang i-like. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe at paki-hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos na i-upload ko. So dito ko ilalagay ang ating mga rose cuttings. Dahil dito, hindi ito naaarawan. Dahil walang manok, so siya munang ikulong natin.
Yan, may nagkaugat na siya. Kita niyo. Yan, yan. Ugat niya. Hi mga ka-greeners! So ito na ang ating rose cuttings. After thirty days, ito na ang ating pinakahihintay na araw kung saan ating i-replant ang ating rose cuttings. Di ba kita nyo may mga dahon na? Yes. Magtatanim tayo. Ayan. Buksan na natin. Wow! Diba? May mga dahon. So, ating itatanim sa mga paso. O, ito na mga ka-greeners. Diba, nagkadahon na sila. So, ating itatanim sa mga pots. Tingnan natin kung anong itsura ng kanilang mga ugat. So, dahan-dahan lamang. Baka masira yung mga ugat nila. Ito, tingnan natin. Diba? May ugat siya. Sa ito. Dahan-dahan lang. Ito, meron din. Dalawa. Oh. Ito. Oh, meron din. May mga nasisira din, pero yan talaga yung pagtatanim. Hindi natin magi-, mapi-perfect. Ito. Yung kalahati, patay na, walang ugat. Wala talaga siyang ugat. Pero okay lang yan. Ganyan naman talaga yung pagtatanim. Hindi perfecto. Pero dahil sa mga experience natin, doon tayo tuto. Ito, meron din. Okay. Apat na yung may ugat. Yung iba.
Oops! Ito yung ugat niya. Parang nalalanta. Pero may bagong usbong na dahon. Pero try lamang natin ito sa pagtatanim, baka makasurvive. Wala siyang ugat dito. Pero dito yung ugat niya medyo nalalanta. Pero try pa rin natin itong itanim. Ito, meron. Kahit nakalipas na yung isang buwan mga ka-greeners, moist pa rin yung buhangin. Okay. Ayan. Ito. Diba? Ito, walang ugat. So, bali, dalawa lang yung walang ugat. Pero may mga dahon. Pero itatanim pa rin natin dahil I'm sure mabubuhay pa rin sila. Ito yung walang ugat. Ito yun. Pero ito yung mga may ugat. O ito yung mga nagkaroon ng ugat. Ayan na. Ayan. Meron tayo ditong mga pots para taniman ang ating mga rosas. Kahit sa ganito lamang kalaki yung pots, buhay at mamumulaklak pa rin yung mga rosas natin. Ganun pa rin, ang potting mix na ating ginagamit ay tatlong parte ng lupa, isang parte ng carbonized rice hull, isang parte ng cow manure o chicken manure. Kung wala kayong cow manure, pwede nyo rin gamitin yung mga vermicast, pero sa amin ang kadalas available dito ay yung mga chicken manure at saka cow manure.
So, atin nang itatanim ang ating mga rosas. Talaga namang napakagandang mangolekta ng mga rosas. Kaya mga ka-greeners, ano pa hinihintay nyo? Hindi simulan nyo na ang pagtatanim ng rosas. Sana nagustuhan nyo ang video na ito mga ka-greeners. Kayo na mahilig magtanim ng mga rosas, sana meron kayong napupulot sa video na ito. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Bye!